Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. Ayan, medyo busy ako, hindi ako mapag-dumpster. Kasi yan, nanganak na yung aking mga fur babies. Si Lucky at saka si Zoe, nanganak na sila guys. So, si Zoe, anim ang inanak niya, kaya lang hindi naka-survive yung tatlo. Pero ngayon, malulusog na yung mga fur babies ko. Hindi ko muna in-update sa inyo guys. Bali, 4 days na silang nakalabas. Yung kay Lucky naman, 5. Pang 3 days niya na ngayon. Ah, hindi. Mag 5 days na ata kay Lucky. 6 days na kay Zoe. And then today, inaantay ko rin yung paglabas ng isa pa ng mga baby pa ni Zoe, ni Lupsi. So, tatlo sila guys na preggy kong mga fur babies na, yun nga. Yun, marami tayong blessing ngayon. Marami tayong puppies. So, ilang araw na akong di nakapunta dito sa aking mini garden. Nagulat ako guys. Oh, ang haba ng okra oh. Yung isang puno ng okra ko. Magulang na. Magulang na yung ibang ilang piraso. So, hindi ko na kinuha. Bibinhiin ko na lang. Ano pa naman yun? Yung parang yung okrang hindi ko na gustong... Kasi ang taba-taba niya, ang tangkad-tangkad niya. Feeling ko nga, gusto ko na putulin. Sabi ko, hindi yata mamumunga. Pero grabe yung bunga niya, oh, haba, oh. Compare dun sa mga, ano, mga native kong okra. Ganito pala kalahaba yung bunga niya. So, kasi bigay lang yata ito ng aking bilas. Itong buto na to in order niya sa Lazada. Parang imported. Matabang, matabang siya guys. Compare dun sa ano, sa native na okra. So, guys, tinatry kong kainin. Kasi kumakain ako ng okra guys na hilaw. Na. Medyo matabang siya. Mas masarap yung native okra guys. Ay, wag ko na pala itong kainin at ako'y magsisigang. Sisigang ba ako? Sigang ako ng manok. Update ko lang muna kayo guys sa aking mini garden. So, stay tuned lang po.
5 minutes later.
So, yun guys, marami pa rin tayong available na plants ha. So, kahit hindi ako nakapagplantita, si busy, busy ako sa pagiging farm mom. Marami pa rin tayong available na mga plants. So, walk in lang kayo guys. Alam niyo naman, pag walk in, mas mura compare sa mga pinopost nating halaman. So, itong papaya, oh, namunga na rin. So, yun, babae siya. Yun. Maswerte kasi babae. So, ito yung okra. Ito yung okrang ano, native lang. So, may ikli lang, oh. Magulang na rin. Hindi ko na napitas.
Medyo hindi ko talaga masyado napapansin yung aking mini garden ngayon kasi pinapriority ko yung aking mga fur babies. Ay, salamat sa Diyos. Akala ko sobrang hirap. Si Zoe lang pala talagang mahirap na ano, hindi siya magaling na ano, nanay. Ang tataba na oh. Ang taba ng aking, ano nga ito? Ano nga yan? Oregano. So, ito yung sili oh. Ang ganda. Siling ano guys, yung maliliit ang bunga. Ito oh. Ang kalaking bunga oh. Yan. Maliliit lang. So, kumakapal na naman siya. Ewan ko ba, hindi ako mahilig sa tinola. Pero pang tinola yan guys. So, sa malalapit lang na gustong magtinola, oh, yan, daming dahon ng sili. Oh, sili pa rin yun na andun. Oh. Yan. So, laki-laki na ng aking negra. Visit nga natin yung aking yung Minnie Mouse, oh. Ay, Mickey Mouse. Hindi pala Minnie Mouse. <laughs> Literal. Minnie Mouse. Mickey Mouse. Naglalagas yung aking ano. Naglalagas guys yung malunggay. Yan. So, siksikan na rin dito. Ah, nabuhay na siya guys, oh. Buhay na yung pechay. Oh, ganda. Top cut. So, medyo parang napapabayaan nga ang itsura. <laughs> Hirap. Ang hirap ng naka-RTO na. So, yun. Hoping pa rin ako na maibalik kami sa work from home. Sana isa ako sa maibalik sa work from home. Pero kung sa office, masaya din naman. Kaya lang talaga, hindi mahirap, hindi masyado maisingit yung iyong mga gustong gawin, di ba? Sayang. So, yun lang guys. Kasi may tugtog pala sa kapitbahay. Baka makopyright ako. Ayan. Ikot-ikot lang ako. Then, uuwi din naman ako agad sa bahay. So, ang dami na palang labuyo dun, oh. Ayan. Kaya natumba na naman yung aking... So, yun. Marami akong asikasuhin. So, ingat po kayo lahat. God bless. Magkita-kita po tayo sa mga sunod kong dumpster diving. Pero pahinga muna siguro ngayong week. So, nakaraan, nagbalak ako mag-dumpster. Kaya lang mamadali ako. Gawa ng aking mga junakis na bulinggit. So, nag-aalala ako guys. Yun lang. Thank you so much. God bless. Ingat po kayo lagi. Bye.